Nabuo ang isang layunin na siyang magbubukas. Mayroong isang pag-asa tungo sa magandang bukas. Isang team na nagsimula sa isang pagkakaibigan.
Ayun mga kasangga, nandito kami sa resort.
Ang Kasangga Foundation ang naging dahilan.
Oh, nandito na kami, nandito na kami. Yan, si Kuya Paul, si Ate May, yan, si, sila Madam yan sa likod, si Osipa na dyan.
Kasangga Foundation ay naririto na.
Nandito ka sa bungad ng ano, ng bungad ng resort.
Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Ayun, uh, maraming salamat po ha. Happy anniversary, happy wedding, happy pista. Yan.
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga
Okay, hanggang dito na lang muna ha. Thank you, thank you, thank you mga kasangga ha. Update na lang ako mamaya.
Uh, Kasangga Foundation dahil talagang sobrang laki po ng naitulong nila sa channel.
Foundation. Kasangga Foundation, maaasahan mo kapatid.
Yun lang.
Walang patid na pagtulong at ikain siyang nais. Ang sandigan ay may kapal upang magtagumpay.
Hi, uh, Regan Estido.
Kanyang gabay at patnubay sa Kasangga Foundation.
Shout out sa'yo. God bless.
Kasangga Foundation ay narito na.
Iyan yung viral na sound.
Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
There's not much she brings
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
out of time so she just do her best
Sa Kasangga Foundation, sama-samang nagkaisa.
but there are times the best is no
Ang paglingap at pagtulong sa kapwa ay mahalaga.
and no matter how you try to be kind, there's always still a part of you you leave behind.
Isang bisyon, isang bisyon ng Kasangga Foundation. Ikaw, ako, bawat isa, tayong lahat ay babangon.
And it falls apart. There's no easy way to break somebody's heart.
<laughs>
I told her she'll be fine.
Yam.
We both knew it was just a lie. I had to do
Sa Kasangga Foundation, sama-samang nagkaisa.
Ayun, Mayora, kumakanta si Idol Jammer.
Ang paglingap at pagtulong sa kapwa
<laughs>
And
ay mahalaga.
Isang misyon, isang bisyon ang Kasangga Foundation. Ikaw, ako, bawat isa, tayong lahat ay babangon. Kasangga Foundation ay narito na. Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Ay, ay, Idol Louie. Ay, si Idol Louie Mayora.
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation. Kasangga Foundation ay narito na. Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa. Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation. Bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation. Bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation. Mabuong isang layunin na siyang magbubukas. Mayroong isang pag-asa tungo sa magandang bukas. Isang team na nagsimula sa isang pagkakaibigan. Ang Kasangga Foundation ang naging dahilan. Kasangga Foundation ay narito na. Sa team na mag-aalay ng tulong sa kapwa. Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation. Kasangga Foundation, maasahan mo kapatid. Walang patid na pagtulong at likhain siyang nais. Ang sandigan ay may kapal upang magtagumpay. Kanyang gabay at patnubay sa Kasangga Foundation.
Ayan si Ate In Channel, oh, kumakanta. Oh, si Mami Kay, si Mahirda.
Sangga Foundation ay narito na.
Yan, si Kuya Mike Abisig.
Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa. Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Kasangga Foundation, sama-samang nagkaisa. Ang paglingap at pagtulong sa kapwa ay mahalaga.
Yan si Kuya O. Yan. Yan si Jolly O. Si Mami Ki. Yan, Mami Ki, maraming salamat.
Isang misyon, isang vision ng Kasangga Foundation.
Si Kuya Mike. Di. Yan.
Ikaw, ako, bawat isa, tayong lahat ay babangon.
Ayan, Mayora. Sila Eben. Yan.
Sa Kasangga Foundation, sama-samang nagkaisa. Ang paglingap at pagtulong sa kapwa ay mahalaga. Isang misyon, isang bisyon ng Kasangga Foundation.
Ay, si Idol Maroko. <laughs> Si Ate dito.
Ikaw, ako, bawat isa, tayong lahat ay babangon.
Ayan, si Andros.
Kasangga Foundation ay narito na.
Yan, si Andros. Ayan, mga, mga ano, mga kasangga natin nasa likod.
Atin na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Yan, si Batang Sabro. Yan, yan, yan. Mayora, si yung taga-iwan ng lechon natin.
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
Yan. Yan, si Daddy K. Yan. Ay, si Paring Archie, naka-upo. Yan.
Kasangga Foundation ay narito na.
Yan. Si Jefferson. Yan. Si.
Sa atin na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Yan si Idol Marocco. Yan, yan.
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation, bukas
Punta natin si ano, si Idol Japper. Yan. Kuya, oh, maraming salamat sa pag, uh, ano ha, sa pagpunta nyo dito. Salamat.
Siyempre, salamat din siyempre sa sa Kasangga.
palad ang pagtulong ng
Taon-taon talaga, lagi ako nakakasama dyan.
Oh.
Kasangga
Kuya, maraming salamat. Thank you, thank you.
Salamat po.
Foundation.
Ah, si ano, si INGGO PINOY V eleven, tapos may Santos Vlog.
Mayroong isang ngunit na siyang magbubukas.
Yan. May Santos Vlog.
Mayroong isang pag-asa tungo sa magandang bukas.
Yun. Eh, andi, andito ano, Mayora, Mayora Pandermay, si Kautoy.
Isang ina nagsimula sa isang pagkakaibigan.
Si si Kaluwe, yan.
Ang Kasangga Foundation ang naging dahilan.
Si Kamuning, tapos si Idol Japper, yan. Ayan.
Kasangga Foundation ay narito na.
Ayan oh. Ma Mayora, kung napanood mo ng short video ng dalawang ito, yung naglabas ng apoy.
Sa atin na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Nako, hindi ka makamupuno. <laughs> Yung sa bundok, yun.
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
Yun, uh, nandun si Idol Japper Striper, yan. Yun, nakaputi. Yan si Idol Japper Striper. Mayora, maraming salamat ha. Thank you. Nandito yung ano natin, yung isa sa mga idolo natin, ang ano, Super Family.
Kasangga Foundation, maasahan mo
Thank you. Ayan.
Walang mapatid na pagtulong at adhikain siyang nais.
Yon, Super Family, maraming salamat sa ano ha, sa pagdalo nyo po sa third year anniversary ng ating Kasangga Foundation.
Sandigan ay may kapal upang magtagumpay.
Yun. Maraming salamat po, maraming salamat. Thank you, thank you.
Kanyang gabay at patnubay sa Kasangga Foundation.
Ang galing ni Mark, oh, Mark! Fans mo ko, Mark!
Kasangga Foundation ay narito na.
Galing oh. Mark!
Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Galing ni Mark. <laughs>
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
Ayan oh, Mayora, sumasayaw si Mark tapos si ano si mami niya. Ayan.
Sa Kasangga Foundation, sama-samang nagkaisa. Ang paglingap at pagtulong sa kapwa ay mahalaga. Isang misyon, isang bisyon ng Kasangga Foundation. Ikaw, ako, bawat isa, tayong lahat ay babangon.
Alright, sino na ang lima?
Madam, thank you, madam.
Wow!
Salamat po. Salamat po.
Tip, ang tibay nila, no? <laughs> Okay. Okay, medyo ano kayo, agwat-agwat ng konti.
Ayan si Mayora.
Ayan.
Si Mayora dyan.
Layo-layo ng konti. Ayan.
Sa Kasangga
Okay.
Mayora, happy anniversary.
Foundation, sama-samang nagkaisa.
Ready? Set.
Ang paglingap at pagtulong sa kapwa ay mahalaga.
Foundation! Kasangga! Foundation! Kasangga!
Isang misyon, isang bisyon ng Kasangga Foundation.
Foundation!
Ikaw, ako, bawat isa, tayong lahat ay babangon. Kasangga Foundation ay narito na. Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Out na, Jefferson!
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
Out! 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 Okay, apat lang!
Kasangga Foundation ay narito
Ayan!
Si Ate In Channel, oh.
na.
Yan oh. Mayora, si Ate In Channel.
Isang team na mag-aalay
Ready?
<laughs> Nakita kami personal.
ng tulong sa kapwa.
Set!
Ay, si Adel Maruco. Ayan oh.
Kasangga
Foundation!
Ma
Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
Kasangga! Foundation! Foundation! Kasangga! Kasangga! Fa-
hmm.
Bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
Foundation! Kasangga!
Bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
Foundation! Foundation! Kasangga! Foundation! Kasangga! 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 Kasangga!
Buong Sa layunin na siyang magbubukas, mayroong isang pag-asa tungo sa magandang bukas.
Si Ayan! <laughs> Meron tayo tatlong winner.
Isang team na nagsimula sa isang pagkakaibigan, ang Kasangga Foundation ang naging dahilan.
No, that's it. Come here. So, ang nanalo ngayon ay si uh, Macdo. <laughs> Si Macdo at saka si uh, Grace at saka si Kuya Chris.
Kasangga Foundation ay naririto na.
Tama ba? Okay.
Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Hindi. Nanalo na yan tatlo.
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang
Okay. Alright. Mamili. Okay.
Eh, si Kuya Mike, yan, Abisik, yan, yan, idol.
pagtulong ng Kasangga Foundation. Kasangga Foundation, maasahan mo
Okay. Bunot. <laughs>
Si Kuya O, yan.
kapatid, walang patid na pagtulong at likhain siyang nais.
Bunot. Bunot.
Ang sandigan ay may kapal upang magtagumpay.
Okay. Number
Kanyang gabay at patnubay sa Kasangga Foundation.
twelve. Number twelve. Okay.
Kasangga Foundation ay narito na.
Okay. Ano na to? For real na to ha. Totoo na na to. Totohanan na. Okay.
Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Hindi. Oo. Basta palit-palit.
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
Okay? Palit-palit. Okay?
Sa Kasangga Foundation, sama-samang nagkaisa.
Okay. Alright. Ready na?
Ang paglinga at pagtulong sa kapwa ay mahalaga.
Okay. Totoo na to ha. Totoo na to. Ready? Go! Kasangga!
Isang misyon, isang bisyon ang Kasangga Foundation. Ikaw, ako, bawat isa, tayong lahat ay babangon.
Pare, out ka na! Tsaka si ano? Si Rose! Naku, out na kayo. Okay. Okay. Ano ba yan?
Sa Kasangga Foundation, sama-samang nagkaisa. Ang paglingap at pagtulong sa kapwa ay mahalaga. Isang misyon, isang bisyon ang Kasangga Foundation. Ikaw, ako, bawat isa, tayong lahat ay babangon. Kasangga Foundation ay naririto na.
Here we go!
Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation. Kasangga Foundation ay narito na, simple na mag-aalay ng tulong sa kapwa. Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation. Bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation. Bukas palad ang pagtulong ng Kasangga Foundation.
Ayan, okay!
Oh, balik sa formation na lang ulit. Kasangga Foundation nila, diba?
Okay lang yan, okay lang yan. Okay, here we go! Ready? Foundation! Kasangga! Kasangga! Foundation! Foundation! Kasangga! Foundation! Kasangga! Kasangga!
Wrong in what I do, but you can't rearrange my life because it pleases you. You've got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go.
Yes, yes. Taling Ornonal, Kuya. Anong pangalan mo? Edmond. Taling or nunal. Anong English nun? Hindi ko alam. Hindi mo alam. <laughs> Patay tayo dyan. Alright, si Kuya Gabs. Ang gwapo mo pala, Kuya Gabs. Palakpakan naman natin. Kayo talaga, oh. Kuya, taling or nunal. Anong English nun? Ah, good job! Oh.
Hangarin, hangarin kong maging isang bituin.
Ngunit tuloy pa rin ang pagsisikap ko, pagkat balang araw makikinig kayo. At tuloy-tuloy pa rin ang pag-aawit ko, makikita niyong sisikat din tayo. Miss ko itong kanta na to. Kay kalayuan ang naabot ko mula noong ako'y nagsimula. Isang batang mahilig umawit at isang hiram na lumang gitara. Panahon marami na akong nagawa. Katano, I love you, bro! Busy, oh. Likha. Ngunit hindi pa rin mayakap ang hangarin. Hangarin kong maging isang bituin. Ngunit tuloy pa rin ang pagsisikap ko, pagkat balang araw makikinig kayo. At tuloy-tuloy pa rin ang pag-aawit ko, at makikita niyong sisikat din tayo. Sisikat din tayo. Sisikat din ako.
Wow! Let's give a big hand! Alright, Althea!
Na ang mikropono para sa'yo.
Ayan!
Ayan o.
No, just sing, just sing, just have fun. Ano ba?
Nabuo ang isang layunin na siyang magbubukas. Mayroong isang pag-asa tungo sa magandang bukas. Isang team na nagsimula sa isang pagkakaibigan. Ang Kasangga Foundation ang naging dahilan. Kasangga Foundation ay naririto na. Isang team na mag-aalay ng tulong sa kapwa.
Kasangga Foundation magbibigay ng pag-asa, bukas pala ng pagtulong ng Kasangga Foundation. Kasangga Foundation, maasahan mo kapatid, walang patid na pagtulong at ikain siyang nais ng sandigan.